Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed day, mga ka-Daylight. Ako po si Pastor Lito Marasigan ng Jesus Christ, the Door of Blessing International. Uumpisahan po natin ang araw, mga kapatid. Simulan po natin ito sa pasasalamat, pag-asa at salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw po tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV Channel at sa ating Facebook Live sa Light TV God's Channels of Blessing Facebook page. Mapapakinggan din po sa DWZB 91.1 FM sa Palawan, sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Sa oras pong ito, tayo po ay magpapasimula ng ating Daylight Devotion. Alam niyo po ba, mga kaibigan, mga kapatid, that life is a cycle? Ang buhay po natin ay punong-puno ng labanan. Minsan po tayo po ay nasa itaas at meron naman po tayo, minsan tayo po ay nasa ibaba. But life is full of battle, kinakailangan po natin talagang lumaban. At sa oras pong ito, pag-uusapan po natin ang isang lalaki po sa salita ng ating Panginoong Diyos na kung saan ang pangalan niya po ay si Bartimaeus. Alam naman po natin ang lalaking ito ay dumaan po sa mga mahihirap na panahon ng kanyang buhay, subalit sa katapus-tapusan po nakita niya po ang pagtatagumpay sa kanyang buhay sapagkat ito po ay kanyang ipinaglaban. Sa oras pong ito, kung ano man po yung ating nararanasan, naniniwala po ako, magpatuloy po lamang tayo, don't give up, no, sapagkat something good is going to happen. Titingnan po natin, pag-uusapan po natin ang lalaking ito, Bartimaeus, a man who hoped for a better tomorrow. Basahin po natin ang Mark chapter 10 verse 46 to 52. Ang sabi po rito, sila ay dumating sa Jericho habang si Jesus na kasama ang kanyang mga alagad at napakaraming tao ay papalabas sa Jericho. Ang bulag na si Bartimaeus na anak ni Timeo ay nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Nang marinig niya na si Jesus na taga-Nazaret ang naroon ay nagsimula siyang sumigaw. Sinabi niya, "O anak ni David, Jesus, mahabag ka sa akin. Sinaway siya ng napakaraming tao upang tumahimik, ngunit lalo siyang sumigaw, Anak ni David, mahabag ka sa akin. Huminto si Jesus at ipinatawag siya. Tinawag nila ang bulag na sinasabi, Lakasan mo ang iyong loob, tumindig ka, tinatawag ka ni Jesus. Itinapon niya ang kanyang balabal, tumindig at lumapit kay Jesus. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ano ang nais mong gawin ko sa iyo? Sumagot ang bulag at sinabi, Guro, nais kong matanggap ang aking paningin. Sinabi ni Jesus, Humayo ka, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Kaagad tinanggap ng bulag ang kanyang paningin. Siya ay sumunod kay Jesus sa daan. Alam niyo po ba mga kaibigan, no, na tayo po ay magtatagumpay kung ang ating pong pagtitiwala ay nakalapat po sa ating Panginoon. Sapagkat sa John chapter 5 verse 4, sabi diyan, sapagkat ang bawat anak ng Diyos ay tinatalo ang masamang mundong ito at nakakamit natin ang tagumpay na ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Pag-usapan po natin ang buhay po ng lalaking ito, si Bartimaeus. Ang sabi po sa banal na kasulatan sa ating pong tekstong pinag-usapan, siya po ay isang bulag for how many years? Makikita po natin nagdurusa po ang lalaking ito. Siya po ay isang anak ni Timeo na makikita po natin, pag tiningnan po natin ang lalaking ito, siya po ay matagal na pinahihirapan ng kanyang problema sa kanyang paningin. Kaya lahat po ay affected sa lahat ng mga gawain niya sa pang-araw-araw. At ang trabaho po ng lalaking ito ay mamalimos. Pag tiningnan po natin ang lalaking ito, ito po ay nangyari doon po sa Jericho. No? Ito pong Jericho kasi, it is a place of curse. Makikita po natin sa banal na kasulatan, ito pong Jericho ay kung saan doon po sa parable of the Good Samaritan, makikita po natin isang merchandiser galing po sa doon sa Jerusalem, no, bumaba po siya ng Jericho from the place of bread, the place of blessing. Makikita po natin, bumaba po siya doon po sa Jericho at makikita po natin ay doon po siya pinagkalumpunan ng lahat ng mga masasamang tao. Ito po ay nagpapakita ng Jericho ay isang lugar na kung saan ito po ay hindi angkop, no, sa buhay ng mga tao. Kaya dito po natin makikita ito pong si Bartimaeus, nandun po siya sa Jericho kasama po ng marami pong bulag na namamalimos, pero makikita po natin sa kasaysayan po, siya lamang po sa lahat ng mga bulag na nakaranas po, no, ng himala mula po sa ating Panginoong Diyos. Makikita po natin sapagkat He is a different from other blind like him. No, he is a person who always hope for a better tomorrow. Naalala ko po, ito pong si Helen Keller, siya po ay isang author, pero sa kabila po ng buhay ng babaeng ito, siya po ay isang bulag. Makikita po natin, siya po ay isang pipi. Makikita po natin, isang bingi. Pero makikita po natin, marami po siyang libro na nasulat at siya po ay naging popular sapagkat nakakapagbigay po ng encouragement yung kanyang buhay. Ang sabi po ng babaeng ito, the only thing worse than being blind is having sight but no vision. Kaya makikita po natin, pag-uusapan po natin ito sapagkat marami pong mga tao, no, kapag dumarating po yung mga challenges ng kanilang buhay, feeling hopeless na po sila. No, ayaw na po nila na sila po ay mabuhay pa, at yung iba minsan nakikita po natin, sila po ay dumarating sa pag-suicide, no, para sa isang napaka-simpleng problema. No, hindi lang nangyari yung expectation na hindi naman ikamamatay, makikita po natin na ito pong mga taong ito ay laging ayaw nang lumaban sa kanilang buhay, sa mga relationship na minsan nagkakaroon po ng conflict, no, kapag yung finances nila medyo low, makikita po natin feeling hopeless na po sila. Pero makikita po natin, ito pong lalaking ito, si Bartimaeus, was a man who hoped for a better tomorrow, no? Araw-araw po siya, hindi po siya kagaya ng mga kasama niya at kahilera niya po doon sa Jericho na kung ano lamang na mangyari sa kanya ay tinatanggap na lang. Pero ang lalaki pong ito, makikita po natin na siya po ay laging umaasa na meron pong mangyayaring maganda pa sa kabila ng kanyang kalagayan. No, sinasabi ng lalaking ito na hindi siya mananatiling ganito. Dapat ganito po yung ating mga attitude sa ating buhay. Dahil sinasabi po natin, life is only a cycle. Maya-maya may problema, maya-maya naman nalulutas po yung problema. Pagkat ang pinakakawawang tao na nabubuhay po sa mundong ito, hindi po kagaya ng lalaking ito na may kapansanan. Ang mga tao po na kung saan ang pinakamiserableng mabubuhay po sa mundong ito ay ang mga taong nawalan na po ng pag-asa. Makikita po natin sa Micah, sabi po diyan, "But as for me, I watch in hope for the Lord. I wait for God, my Savior. My God will hear me." Makikita po natin, ito pong lalaking ito, dapat ganito po yung ating inaasahan sa ating buhay. Isang araw, meron pong mangyayaring maganda sa ating lahat. Sabi po doon sa Isaiah chapter 40 verse 31, "But they that wait upon the Lord will renew their strength." No, kinakailangan po lagi po tayong nag-aantay sa ating Panginoon.
Lagi po tayong umaasa ng magaganda at mabubuting bagay sa ating Panginoon. Kapag ka ganun po yung attitude natin sa buhay, nagiging maganda po yung pananaw natin at laging may pag-asa po na tayo pong laging inaasam. At ang Diyos, pagka kumilos po sa atin, hindi siya una at hindi rin siya huli, lagi siyang eksakto po sa ating mga buhay. Strive for a positive change, strive for progress. Makikita po natin, naalala ko po si Nancy Merkey, isa pong Olympian gold medalist from United States from 1948. Makikita po natin, siya po ay nanalo po sa Olympics, no? Doon po sa London Olympics, at siya po ay nakakuha po ng gold. Pero pagka tiningnan po natin, ka-amazing po yung buhay ng babaeng ito eh. Kasi for 4 years, siya po ay meron pong tinatawag na infantile, no, paralysis, lumpo po siya. Pero in after 4 years, makikita po natin, siya po hindi lamang po siya gumaling, siya po ay nag-train, no? Hindi lamang po siya gumaling, siya po ay nag-train sa swimming, siya po ay may brace, may crutches, pero after 4 years, hindi lamang po siya gumaling, siya po ay naging champion po doon po sa Summer Olympic. No, makikita po natin sapagkat sinabi po, may kasabihan, habang may buhay, may pag-asa. No, ang sabi po ng kanyang coach, nung in-interview po, no, ito pong coach ni Nancy Merkey, hindi lamang po gusto ng babaeng ito na siya po ay gumaling, kundi gusto po ng babaeng ito na siya po ay mag-excel, no, maging champion sa larangan ng kanyang gustong mangyari sa kanyang buhay. Makikita po natin ang tanong, mas mabigat pa ba ang kalagayan mo kay Bartimeus para mawalan po tayo ng pag-asa? Bulag ka rin bang kagaya niya? Wala ka rin bang matuluyan na kagaya niya? No, siguro naman hindi, at malayo naman siguro na di hamak po yung kalagayan po natin sa lalaking bulag na ito. Pero lumaban po siya. Sapagkat kung sinasabi po natin life is a cycle, sabi po sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1, to everything there is a season and a time to every purpose under heaven. No? Sabi ron, may takdang panahon para sa lahat. Ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanya pong oras. Dumating po yung opportunity ng lalaking ito sapagkat pag tiningnan po natin ang mga pangako at salita ng Diyos, kailangan lamang po natin itong panghawakan. Sabi po sa Psalms chapter 30 verse 5, "For His anger lasts only a moment, but His favor lasts a lifetime. Weeping may last through the night, but joy comes with the morning." No? Sapagkat sinabi po yan sa Ecclesiastes chapter 3, no, there is a time for everything. A time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance. Makikita po natin, no, kapag ka tayo po sa kabila ng ating mga Kahinaan at kawalan ng kakayanan, meron pong Diyos na tumitingin po sa atin sapagkat ang mga imposibleng bagay po sa atin ay posible sa Diyos. Wala pong hindi kayang gawin ang ating Panginoon kung tayo po ay lalapit at magtitiwala sa Kanya. Ang sabi po sa John chapter 6 verse 37, ang lahat ng ibinigay sa akin ng Ama ay magsisilapit sa akin at ang lumalapit sa akin sa anumang paraan ay hindi ko itataboy. No, makikita po natin. Kaya isang araw dumating po yung opportunity sa lalaking ito sapagkat pag tiningnan po natin dyan, doon sa Mark chapter 10 verse 47, makikita po natin, biglang ang ating Panginoon ay dumating doon po sa Jericho. Habang po ang ating Panginoon ay naglalakad, makikita po natin, ito pong si Bartimaeus, nagsisigaw po siya nung malaman niya na ang Panginoon ay dumarating. Subalit siya po ay pinatahimik ng maraming mga tao. Subalit maa-amaze po kayo sapagkat imbis na ang lalaking ito, no, ay tumahimik sapagkat naisip niya ito na yung pagkakataon para maranasan ko yung gusto kong mangyari sa tulong ng Diyos sa aking buhay. Kaya ang sabi po ron, lalo siyang nagsisigaw. Sabi niya, Son of David, have mercy on me. Dapat ganun po yung ginagawa po natin sa ating buhay. Makikita po natin. Ang maganda po sa lalaking ito, bulag nga siya pero meron pa po siyang tenga para makinig. No, para mapakinggan ang mensahe ng ating Panginoon. Doon po sa Romans chapter 10 verse 17, ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig. Meron pa po siyang paa para lumapit kay Jesus. Ang sabi ng ating Panginoon, lumapit kayong mga napapagal at nabibigat ang loob, kayo'y aking pagpapahingahin. Meron pa rin po siyang bibig para tumawag kay Jesus. At ang sabi po sa Acts chapter 2 verse 21, ang sabi po roon, sino mang lumalapit sa akin, sino mang tumatawag sa akin, ay makakaranas ng aking pagliligtas. Makikita po natin, kapag ka ganito po yung attitude natin, marami pong mga passage po sa Bible, mga lalaki na kung saan ipinakipaglaban ang kanilang kalagayan at yung kalagayan po nila napakinggan ng Diyos at hindi lamang po nakinig ang Diyos, tinugon po sila. Meron po sa 1 Chronicle chapter 4 verse 9 to 10, sabi po doon, merong isang lalaki na ang pangalan po ay Jabez. No, sabi diyan, there was a man named Jabez who was more honorable any of his brothers. His mother named him Jabez because his birth had been so painful. He was the one who prayed to God of Israel, oh, what you would bless me and expand my territory. At alam nyo, ang sinasabi po doon, no, siya po ay pinakinggan ng ating Panginoong Diyos. No? Tandaan, ang buhay po ay may iba't ibang mukha ng pagpapakita ng kahirapan. Minsan po, yung kahirapan ng kalooban, bunga po ng mga pisikal na karamdaman natin. Minsan po, mga pinansyal na pangangailangan. Minsan, mga relasyong nalamatan po ng mga Pagkakasira, no, kahirapan ng kasalanan na nagreresulta po ng kapahamakan at kahihiyan. Pero makikita po natin, ito pong lalaking ito sa kahuli-hulihan po ng kanyang ng istorya ng ating pong binasa dito po sa ating teksto, no? Siya po ay pinakinggan ng ating Panginoon. Siya po ay tinugon ng ating Panginoon. And God want to change your life from victim to victor. Makikita po natin, no? God want to change your life from mess to message, from struggle to success. Gusto po ng ating Panginoon sapagkat yun po ay pangako ng ating Panginoon doon po sa John chapter 10 verse 10. Sabi lamang po doon sa Matthew chapter 7, keep on asking and you will receive what you ask for. Keeping on seeking and you will find. Keep on knocking and the door will be opened to you. Kapag ka tayo po ay nagpupumilit sa ating Panginoon, ang Diyos po parang magulang siya. Tinitingnan niya po kung gaano po tayo kasinsero sa ating hinihingi. Ako rin po ay magulang. Kapag ang aking mga anak lumalapit sa akin, tinatansya ko siya kung talagang kailangan niya. Nakakakita po kayo ng mga bata na kapag ka hindi naman talaga sila sinsero, kapag ka humingi po sila ng kanilang pangangailangan, no, kung hindi po sila sincere, nakakalimutan na lang nila yon. Pero pagka kailangan po talaga nila, itong mga batang ito talagang nagdadabog, no, makikita po natin talagang ipinapakipaglaban po nila yung kanilang pangangailangan at yung magulang wala pong magawa kundi ibigay ang hinihingi ng kanilang mga anak. Ganun po ang ating Panginoon, no? Kaya yung pong pagsisigaw po ng lalaking ito, dapat po ganun po tayo, kinakalampag po talaga natin yung trono ng ating Panginoon hanggang siya ay huminto at pakinggan po tayo sa ating mga pangangailangan at hinihiling sa Kanya. Sapagkat kahit po gaano kaabala ang ating Panginoon, meron po siyang oras para sa ating lahat. Sabi po sa Mark chapter 10 verse 49 to 50, huminto si Jesus at ipinatawag siya. Tinawag nila ang bulag na sinasabi, lakasan mo ang iyong loob, tumindig ka at tinatawag ka niya. Makikita po natin dito sa verse 50, nung tinawag po siya ng ating Panginoon, no, meron po siyang balabal eh, no? Yung balabal niya po, yung robe, alam niyo po, importante po ito. At sa panahon po nila, yung pong sobra-sobrang mga taong mahihirap, wala po silang matirhan. Makikita po natin, yung robe po is a symbol of yung pong kaisa-isang meron po sila. No? Kaya pagka winter po, kinakailangan makapal po yung robe, eh mabigat po yun. No, yun po yung nagpapabigat para hindi po siya makalapit sa ating Panginoon. Kaya yung kaisa-isang robe niya, itinapon niya yon, at ang sabi ng banal na kasulatan, siya po ay lumapit sa ating Panginoon para Hingin yung kanyang hinihingi. Mark chapter 9 verse 23, at sinabi sa kanya ni Jesus, kung kaya mo, ang lahat ng mga bagay ay may pangyayari sa kanya na nagsisisampalataya. Makikita po natin ang lalaki ito. Ito po yung opportunity sa kanyang buhay na hindi na niya ipinalampas. No? Makikita po natin. At doon po natin makikita, his amazing act of faith was rewarded. Makikita po natin. Because faith that acts through rough situation will always be rewarded. He had the faith that never give up. Makikita po natin. Kapag tayo po ay lumalakad po, no, sa mga bagay na tama, no, ito po ay makikita po natin kapag kasimple lamang po yung mga bagay na dinadaanan po natin, smooth sailing po yung takbo ng buhay po natin, no, wala pong challenge, hindi natin ito masabing pananampalataya. Pero kapag ka tayo po ay lumalapit, no, sa ating Panginoon na talagang inilalagak po natin ang ating pag-asa, parang no way out na po tayo, nilalaban na po natin talaga yung lahat-lahat sa atin, niriris na po natin sapagkat alam natin sa ating puso, sa ating kaisipan, na ang ating Panginoon lamang ang sagot sa lahat ng ating pangangailangan. Because God without man, still God, but us, no, without God. Kung tayo po ay walang Diyos, wala po tayong magagawa. Kaya pagka sinabi po nating pananampalataya, faith is now. Makikita po natin, ngayon po natin gawin ang ating pananampalataya. Hebrews chapter 11 verse 1, now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Remember that faith is now. This is our assurance that good things will happen tomorrow. No, when the blind beggar, no, lumapit po siya sa ating Panginoon, wala pong tumulong sa kanya. No, makikita po natin, kapag may mga obstacle, yung obstacle na kanyang dinaanan, makita po natin, hindi niya alam. Anyway, nagpatuloy pa rin siya sa paglapit sa ating Panginoon kahit na po may pumipigil sa kanya. At yun po yung iginalang ng ating Panginoon. Hindi po siya huminto. He never give up, makikita po natin. And he immediately received his sight and follow Jesus in the way. Makikita po natin, and the good news is Bartimaeus did not return to his old life. Yun po yung maganda. No? Pag tiningnan po natin, mga kapatid, dito po sa ating ginagalawan, sa ating buhay, no? Ang mundo pong ito na ating kinalalagyan ngayon, makikita po natin, it is like the city of Jericho.
No? Ito po yung lugar na kung saan this world is dying, no? Lahat po ng mga bagay na makikita po natin, kaya nga po sinabi ng banal na kasulatan, nandito po tayo pero hindi po tayo taga rito. Sapagkat the best thing is yet to come sa lahat po ng nagtitiwala sa ating Panginoon. Ano man ang kalagayan mo ngayon, makikita po natin na kung tayo po ay magtitiwala, lalapit sa Diyos at ibibigay po natin ang ating buhay, unang-una, bibigyan niya po tayo ng panibagong puso, panibagong kaisipan, panibagong perspective sa buhay. Makikita po natin at makikita po natin ang magtiwala sa ating Panginoon ay meron pong resultang mangyayari sa ating buhay. There is sin, the curse, hopelessness, and misery in this world. Kaya marami pong mga beggars po sa ating paligid, no? Sa ating pong panahon ngayon, para pong mga pulubi ang mga tao. Beggars of hope, love, peace, and so on. Their greatest need is the gospel of Christ to save them. The gospel is more than religion, mga kaibigan. Those who were blind in transgression and sin, living in a cursed land. And Jesus gave light just as He did to Bartimaeus. Kaya sa oras na ito, mga kapatid, ilagak po natin ang ating pagtitiwala. Kagaya po ng lalaking ito, makakakita po tayo ng himala mula sa ating Panginoon. Don't give up. Kaya sa oras na ito, makikita po natin na ang Diyos po ay laging merong, no, inilalaan sa lahat ng mga nagpapatuloy para sa Kanya. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you so much. We bless you, Lord. Salamat po talaga sa oras at sandaling ito sapagkat kailangan po talaga namin ng encouragement na nagmumula sa iyo. Panginoon, hinihingi ko po sa oras at sandaling ito, sino man ang mga taong dumadaan po sa mga mahihirap, Panginoon, na araw sa kanilang buhay, hayaan mo, Panginoon, na tumingin sila sa iyo, magtiwala po sila sa iyo, lumapit sila sa iyo, ipakipaglaban ang lahat ng mga pangako mo na kaya mong gawin sa lahat ng mga tumatawag sa iyo. Panginoong Jesus, ang aking panalangin, hayaan mo sa mga circumstances na dumarating sa bawat buhay ng mga nakikinig sa amin sa oras na ito, ang aking panalangin, Panginoon, makita nila ang kakayanan mo, pagtiwalaan ka, Panginoon, at tanggapin ka bilang Panginoon na kanilang pinagtitiwalaan sa buhay. Maraming maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon, sa pangalan mo, Panginoong Jesus. Amen and amen.
At muli po, ako po si Pastor Lito ng Jesus Christ, the Door of Blessing, na nagpapaalala na sa bawat umaga may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion, and God bless you more. But joy comes with the morning. He had the faith that never give up. For a positive change, strive for progress. Tumitingin po sa atin sapagkat ang mga imposibleng bagay po sa atin ay posible sa Diyos.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.